Mga kadwa, kapag umuulan at gusto mong kumain ng sopas, pero extra, extra malasa, may sagot ako dyan. Ang lugaw na may attitude. Hindi basta lugaw lang. Ito yung lugaw na may laman loob, may puso at syempre, may tuwalya. Este, tuwalya ng baka. Hindi banyo ha. Halika kayo mga kadwa at pag-usapan natin ang goto. Alam nyo ba na ang goto ay kilala rin bilang lugaw na may tuwalya at bituka ng baka? Oo, medyo exotic pakinggan pero huwag kang magalala. Hindi ito masakit sa tiyan, kundi masarap sa tiyan.
Yummy!
Bakit nga ba goto ang tawag? Nanggaling ito sa salitang Espanyol na goto, na ibig sabihin ay tripe o tiyan ng baka. Kaya ayon, nung dinala ng mga Kastila ang termino, bininyagan natin ang lugaw na may bituka bilang goto. Simple, di ba? Saan nga ba ito galing? Ito ay paboritong kainin lalo na sa Luzon, partikular na sa mga karinderya at lugawan sa tabi-tabi. Madalas kasama ng tokwa at baboy o kaya partner ng lumpiang Shanghai sa handaan. Pero aminado tayo, walang tatalo sa goto bilang pang-umagang pangtanggal ng hangover. Tama ba? Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Para mabuo ang goto, kailangan ng malambot na malagkit na bigas kasi lugaw ito. Tiyan o tuwalya ng baka, yung medyo chewy para may texture. Sibuyas at bawang para sa bango. Luya para laban sa amoy baka overload. At syempre, pampalasa gaya ng patis, asin, paminta, plus kalamansi at sili kung gusto mo ng extra kick. Mga iba't ibang bersyon. May mga goto na may egg on top, parang lugaw na naging sosyal. Meron ding goto na may chicharon at tokwa, kasi bakit hindi? The more, the merrier. At syempre, yung iba nilalagyan pa ng beef brisket o litid. Ang ending, lugaw na naging fiesta. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Dahil gawa ito sa bigas, good source of carbohydrates para sa energy. Ang bituka o tripe may protein at collagen. Good for the joints, good for the skin, at good para sa mahabang kwentuhan sa mesa. Plus, mainit na goto equals comfort food tuwing malamig umaulan. Literal na pampainit ng katawan at kaluluwa. Fun fact, sa ibang bansa kapag sinabing tripe dish, parang gourmet pa yan. Pero sa atin, budget-friendly comfort food sa lugawan sa kanto. Pinoy na Pinoy. Kaya mga kadwa, kung lugaw ay love at mami ay life, ang goto naman, lugaw na may tapang. Kaya next time na gutom ka at gusto mo ng masarap na kwento kasama ng pagkain, alam mo na kung anong orderin mo. Goto, the ultimate Pinoy tripe lugaw. Ang Goto, yummy!